Ang juice na to ay gawa sa dahon ng alibangbang. Natural-natural yung lasa. Ang mm. Sarap, sarap, sarap. Tinatawag na alibangbang, Piliostigma malabaricum, isang native species mula sa Fabaceae family, kapamilya ng Nara. Paru-paro G. Paru-paro G. Ang dahon niya ay papilionaceous or hugis pakpak ng paru-paro. Ito naman ang kanyang bulaklak. May pagka-glaucous or grayish yung kanyang likod ng dahon. Yung phyllotaxy niya or yung kung paano naka-arrange yung mga dahon sa isang stem or twigs ay alternate o isang dahon sa isang node. Isang dahon, isang dahon, isang dahon, isang dahon. Alternate, magkabilaan. At dahil halinhinan yung arrangement ng dahon niya, iniiwasan nito na matakluban o hindi masikatan ng araw yung ibang dahon, lalo na sa densely populated plant communities. Kung lagi ka na lang nasa lilim, este yung dahon, maaring maapektuhan yung kanyang productivity or photosynthesis. Nakakain ng talbos nito at pwedeng ipang-asim. Pwede rin kainin hilaw. Maasim talaga. Mm. Talbos lang yung kinuha ko, iniwan ko yung mga matatanda.
Kukunin lang natin yung pinaka-extra.
Ayan na siya, juice na gawa sa dahon ng alibangbang. Masarap nung nilagyan ko ng asukal. Siguro mas masasarap kung lalagyan nyo ng honey. Sarap. Ah. Kakaiba yung lasa niya. Lasang mamahalin na juice. Kung nagustuhan mo ko sa video, i-follow mo ko dahil nakaganda ng buhay ang may alam.